Uh, Chamomile Street. Meron na namang baha. Ayan. Nagawa ko na ito nung nakaraan, pero bumalik na naman. Chamomile Street, di lang makita. Ayan guys, ronda ngayong umaga. Yung uh, Chamomile at saka Celandine, may baha na konti. So dito guys, sa oval ng Carnation, magja-jogging lang muna ako saglit or maglalakad-lakad. Ayan, paliko, paikot yan ng mga bamboo. Nako, may mga basura ditong tinapon. At, uh, ipapadala natin tong video kay uh, admin ng uh, Lancaster. Bawal po magkalat ng mga basura at uh, mahigpit po dito yung Sendro Imus. Baka po tayo matikita ng environmental police. So ito may sopa pa dito. Ayan o, sopa. Ito pa, basura. Ayan pa. So ayan pa, sopa. Okay, so noted na ito. Papadala natin to kay admin ngayong umaga. Yan muna guys, at ako'y maglalakad-lakad muna. Maraming salamat at magandang umaga muli.